Punta tayo ng Bata ngayong oras na ito. Dahil ano, araw ng Biyernes. Kaya wala tayong pasok. Ngayon, naikot muna tayo rito sa ano, sa Bata. Bili ako ng Panadol. Sakit sa ulo. Ang ganda yung sakay ng bus. Punta tayo dito sa footbridge. Bilis natin. Oops. Maganda pag mabilis eh, hindi napapagod agad. Isa sa, ayun, ang ganda dito sa taas. Tapos sa kabila, walang gaanong ano ngayon. Walang gaanong sasakyan. Dahil Biyernes, maraming maraming hindi pumasok. Kaya, kaya walang pasok. Ayan. Baba naman tayo. Humingal ako dun sa saglit kong takbo. Ah, mas maganda pababa kaysa paakyat. Ma, ano pala traffic ngayon? Sa konti yung mga sasakyan ngayon. Oh, siya. Naglalaro siya. <laughs> Ay, may binibintang ano dito. Oh. Kay Ukay. Paano kaya ito? Walang presyo.
Okay, okay. Sarado pa yung ibang ano, yung ibang kuan. Biyernes kasi. Kaya sarado. Maganda pagka ano, maaga pa. Kasi hindi pa siksikan yung mga tao. So, konti pala yung mga tao. Okay, okay, okay rin dito. Bibinta rin ng okay, okay. Gano'n kaya yung ganyan? Tanungin natin magkano. Sige, come. Ha? ten real? ten real. Hada, sim sim. ten real. Ano, bago ba ba ito? Sampo.
Si Rere.
Ito sombrero. Punta muna ako dito sa kuan. Makabili ng Panadol. Ang daming ano. Tayo ng Panadol. <laughs> Makabili na tayo ng ano, Panadol. Hindi tayo pwedeng ano. Ano kasi ang gamot dito. Sakit ng ulo. Ay.
Ah, meron ako.
Ayun, sa mga gustong bumili ng sabaw, murang-mura na. Oh. Dami.
Talagang malaki yan?
fourteen na lang. Yung saba. Dati eh, napakamahal yan. Ngayon, mura na lang. Saba. Eh, ito yung paboritong prituhin ng mga kababayan natin Pilipino. Ano bibilhin ko? Beans. Ay, beans pala. Wala yata ang beans. Ay, ito. Nakita na ako. Beans. Saka repolyo. Ah, repolyo. Diyos. Yung beans ay ano. Mahal lang beans size. Wala akong lagayan. Wala muna akong lagayan. Bili tayo ng... Bili tayo nito. Dami. Dami sa Chichureya. Yung pambili natin. Yan lang na pambili natin.
Token number six hundred and thirty-four is ready for delivery.
Daming tao sa ano.
Token number six hundred and thirty-three is ready for delivery.
Ay, sorry. Ah. Kaya tayo. Punta na tayo sa counter. Wala tayong bibilhin. Okay na. Ito na tayo sa counter. Ah. Ano tayo? Uwi na tayo. Nakabili na tayo ng mga ako ano, paninda natin. Paninda. <laughs> Ang ganda ng ano, ang ganda ng motor. Sa ating ayun, yan. Ay, sorry. Merong kuan, tawag doon, yung May mga nagbibinta pa rin dito na kunti ata, kunti ata yung mga Pilipinong nagbibinta rito. Mga kunti yung tao ngayon. Hindi ka tulad dati. Balot. Sombrero. Sombrero. Mga ano lang yan, ah, siyete. Ito, siyete lang yung sombrero. Ay, may sitaw. Mother, come.
Ah, kuya.
Come, hada.
One.
Come, one.
Sitaw lima lang.
Lima.
Sitaw lima lang.
Di ba talata?
Talata ba?
Talata. Ayun. One, two, three, four, five.
Five.
Ah, muskila.
No, five real.
Laki. Only two. Kitchens?
Yes, P. Kitchen.
Ah, so, so, ano. Five real na. <laughs>
Forty-five.
Ayun.
Twenty.
Twenty.
Thirty.
Thirty.
Forty.
Ayun. Forty.
Forty-five.
Forty-five.
Okay.
Okay.
Mashallah. Too much chips.
Ha?
Chips, too much.
Ayun. <laughs> Ana akin kulo.
Are you?
Talata na?
Yes.
Tatlong balot. Ah, eh, adobo ko yan, adobo. Mayroon din ano. Hada tanglad. Ano? Oh.
Five real, five real.
Five real.
Take.
Five real. Give. <clears throat> One. Five real pa ko rito eh. Lagain ko. Ah. Ada, siya kabir. Ada, ada, siya kabir.
Same, same all.
Ha? Ayun.
Same, same.
Ayun. <clears throat> Lagain ko yan. Ayun. Ada pulos ano?
Okay, sir.
Okay. Mas mura kasi dyan sa mga kuwan. Mga tali-tali na. Wala pa mo yan.
Hmm, hindi na tayo makabili na. Ukay-ukay sila kabayan.
Pwede ba two gives eh? Sabi nga, ang sa mga tropa, silipin mo natin yung
Ah. Nasaan ba yung tanglad ko? Ah. Hindi na tayo rin ah. Adubuhin ko itong ano, sitaw. Tapos yung tanglad eh, gagawin tsaa. Lagayin ko. Gagawin kong tsaa. Uh, ano, sinturon. fifteen lang yung sinturon dito, twenty siguro. Dito ng kundo. So, uwi na tayo ngayon mga kababayan. Ito yung napamili natin ngayong araw na ito. Kahit wala tayong pera, ay nakabili tayo. Nanghiram na lang tayo ng ano, ng pera. Nanghiram ako ng ano, ng halagang fifty para ano, may ano, wala pa tayong sahod, kaya nanghiram muna. Yan, napauwi na ako. Uh, huwag niyo sanang kalimutan mag-subscribe. Mart Gallon Vlog. Bye-bye!